Good day mga madam and sir, ngayong araw nga po pala ay meron nga po kaming customer. Hulaan niyo po kung sino yung aming customer ngayong araw na to. At nagmamay-ari ng Land Cruiser na to na iba-vlog ko ngayong araw. So guys, ang customer nga po pala namin ngayon ay walang iba, ay isa nga po pala siyang sikat na artista dito sa Pilipinas. Siya nga po pala ay walang iba kundi si Sir Jay Manalo. O di ba ang pogi ni Sir Jay Manalo? Mag-a-upgrade nga po pala si Sir Jay Manalo ng gulong at saka mags mga madam and sir. So yan nga po ay natanggal na nga po dyan yung stock ni sir at yun po ay namimili na siya ng oras na yan. Iba na talaga pag artista yung may-ari ng sasakyan. Dahil nga gusto pa talaga ni Sir Jay Manalo na mas gumanda nga po yung kanyang sasakyan at may dating. Pagkatapos nga pong makapili ni Sir Jay Manalo ng gulong at saka mags ay naghihintay na nga po siya. Tingnan nyo nga naman po ay akala nyo hindi artista at talaga namang akala mo yung simpleng tao lang. So habang waiting si Sir Jay Manalo sa kanyang mga napiling gulong at saka mags na maikabit sa kanyang sasakyan. At ito na nga po yung napili ni Sir na mags at saka gulong. Ang napili nga po pala ni Sir Jay Manalo na mags dyan mga madam and sir ay yung ating grid. At yung gulong naman po napili ni Sir Jay Manalo ay yung ating Nitto G two. Yan po ay all terrain na mga madam and sir. At yung size nga pong napili ni Sir Jay Manalo na gulong ay two seven five fifty-five twenty na G two. At dito sa area pong ito, dito nga po namin pinaprocess or kinakabit yung gulong sa mags. Ganito lang po pala mag-process ng or magkabit ng mags sa aming gulong ng aming mga customer. So ganito lang po pala ka, hindi naman siya totally madali or ganun kahirap dahil nga po kayang-kaya ng mga boys namin dito sa B C C Wheels Banawe. Sanay na sanay na nga po yung aming mga boys dyan sa pagkabit at pagbabalance ng mga gulong dahil nga yan nga po ang kanilang nasanayan na trabaho. So yun nga po ay malapit na nga po kaming matapos sa pagkabit ng gulong at saka mags. At yan na nga po ay kinabit na nga po dyan sa sasakyan ni Sir Jay Manalo yung kanyang mga napiling gulong at saka mags. So tingnan nyo naman po mga madam and sir kung gaano kaganda yung napiling mags ni Sir Jay Manalo. So yung mags po pala yan ay grid at yung gulong naman po ni Sir ay Nitto G two na two seven five fifty-five twenty yung size ng kanyang gulong. So ganyan kaganda at kaangas yung sasakyan ni Sir at diba may porma na at mas lalo pang pumorma at gumanda. Yung nakabit na nga po lahat ay sinigurado nga po yan ng mga boys namin na talagang siguradong nahigpitan nga po yung gulong dahil nga po itatakbo yan ng ating mga customer, mga madam and sir. Siyempre ay nakasalalay rin sa ating mga boys yung mga kaligtasan ng ating mga customer. Pag pinatakbo na nila yung sasakyan nila, kaya kailangan siguraduhin natin na talagang nahigpitan na yan. So yan lang guys. Thank you for watching for today's video. So come and visit to our store B C C Wheels Banawe at sa aming ibang brands, Megadub Unlimited at sa B C C Premier. Bye!